Grabe, ba't ulit ko rin set nyo na lang.
Ito naman, no, Pit Dilute faded na lang. Ito, oh, patak. Pag pastel yellow na.
Boss Khalid ah. Ano kayo din ito? Disino, mag 2.5. 2.5. Ayan mga 920 isa.
Ito may rainbow.
1,000. Screenshot nyo na. Dante ah. Tapos ano?
1,000.
Mga kapatid. No.
Bigay ko lang to, 30.
1. Magkano na? Palo, dalawang alyon.
DLA Cock tsaka Henkins.
Boss, ano bang ano mo? Kokoy.
Boy.
Boss Kokoy, ayan ha, Boss Kokoy. Boss, magkano sa mga Lutino? Ay, Balls Opa. Eto, 1,000 na lang daw ito mga kapatid.
1,000 na lang.
Tingnan nyo naman yung mga ulo sa kay buntot, oh. Ayun, oh. Grabe, dito naman sa Crimino, Opa, magkano?
Opa. 3K na lang.
3K ang isa. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Diyan sa mga green na, ano pang karga niyan, boss?
Wala yan, mga normal lang.
Normal lang magkano?
200 na isa.
Ha?
200.
200 ang isa. Dito naman sa mga op, Lutino, 1.5 dalawa sa Lutino.
1.5 dalawa.
Sa mga, yan, 1,000 lang daw mga Alps 1.
Ito, 1,000 dalawa.
Ayan. Next natin, wala na. Lagay ko na lang yung FB mo. Ayan, boss, salamat.
Romel Alba.
Romel Alba. Ayan mga kapatid, dito kay Boss Tino. Boss, good morning. Good morning. Boss, magkano sa ampid?
1,000 lang, boss.
1,000 lang dito mga kapatid, kahit alin dito.
Isang emerald dyan, 1-2.
Asan ba yung emerald mo, boss?
Eh, boss, nakatago. Precious gems eh.
Ayan. Oo.
Precious.
Ayan mga kapatid ha, emerald 1-2 ha. Ang dami. Next natin, boss. Ito ano ba to? Nakatago na yan. Sold na ba yan?
Eh, ano, panggamit, boss, oh.
Ah, panggamit. Ayan.
PSG.
Oo.
Pasariling gamit.
Ay, sorry, sorry.
Eh, okay lang.
Tangayin ko na to. Boss, magkano para saan dito?
1K, 1K lang yan.
1K, 1K ah. Boss, may hindi ka nag-ano sa sagot ng ano sa ano mo?
Wala, busy si Kama Mama.
Sa cellphone, may tumawang nag-PM sa akin. Nakay nag-message.
Ah.
Boss, ba mga ganito magkano?
Yan, 1.5.
1.5, 1 dito.
Ganun din.
Ganon din dito, ganon din.
3.
Ha?
1.5, oh, 1.5.
1.5 lang to mga kapatid. Screenshot nyo na lang po. Dito sa Dilyot, boss.
1,000 na lang.
1,000 na lang ha.
Iba-iba yan.
Dito boss, napuknat na to oh. Kawawa naman to.
Napokrat nga.
Ah, dito boss, magkano?
1-2, 1-2.
1-2, 1-2 ha, sa mga green olive ha. Ayan.
Boss Arep.
Di, up, boss Arif to lahat. Dito boss.
1.5.
1.5. Sunod natin to.
Yan, 900 pare.
900 para sa ha, kay Boss Tino ha. Ayan ha. Boss Tino ha, yung nagmi-message ha, sagutin nyo naman.
Sige, boss.
Ayan.
Di mo na ako tatagay mamaya.
Boss dito boss, magkano?
2,000, boss.
2,000. Ayan.
Dito, 2.7.
2.7 sa mga palo ni boss ha. Ayan.
Boss, ito hindi naman ito palo. Magkano?
Emerald.
Emerald, magkano?
27.
27 ay mga kapatid ha. Kausap mo na yan si Boss Tino. Kapatid ha. Ayan ha.
Kaya na, kung di man dapat iinom pa.
Ayan. <laughs> Boss, number, lagay ko na lang. Okay, salamat. Okay. Boss Joel, good morning. Ayan.
Ah, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Boss, ano na natin?
Ah, dito sa hilerang to.
Magkano sa society?
500 pare.
500. Parakit?
400.
400 paresan mga kapatid ha. Dito naman.
Dito 600.
600, ayan ha. Grabe, ba't mga kalbo?
Oo, na ano eh. Pagka kulang kasi kailangan dito marami ka painumin tubig. Kasi naliligo sa pagkulang sa tubig, kadalasan kinaanin yung ano.
Ah, kailangan pala sa tubig at laging malinis ano.
Tambakan mo ng tubig, oh. Yun ang isang ano ng ano.
Ng zebra finches.
Oh, zebra finch. Madali silang mga ano, mauwaw.
Boss dito boss. Sa mga normal
Sa normal natin 250.
sa mga opa.
Ito pa may 700, may 600. Sa mga white beach 600, sa mga red beach 700.
Ayun.
Ito naman mga Alps 1 natin.
Magkano sa Alps 1, boss?
700 na lang dyan, pili ka na lang.
Ayun ha.
Pili na lang yung mga ano, screenshot niyo na lang.
Screenshot na lang po mga kapatid ha.
Hindi kasi sila pares-pares eh. Pero nakakapa naman sila. Nag-gender naman kasi mga mature.
Ulitin ko magkano? 700
700 parisan na.
parisan. Next natin.
Ito, sa mga Lutino natin, 1.4.
Sa mga Lutino, 1.4. Sa albino,
1.4 din.
1.4 ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Ayan ha.
Ito naman, ano tawag sa ganyan?
Magkano naman dyan?
Pa faded.
<clears throat> Magkano?
800.
800.
Ah, ito naman, normal Parblo, Lutino. Parehas si hen yan.
Isa, pare.
Ah, ito.
Parehas. Dito naman, ano lang, 800 lang din.
Oo. Hindi, 300 isa. Pero pili lang kayo.
Pero may bawas pa to.
Dito sa green, 400 isa.
Anong tawag sa ganyan? Ito naman, Opa Pen, Split Dilute Hen.
Ito, perso. Green perso.
Magkano?
Proven.
Robin, magkano?
Oo. Dito, 1,000 na lang.
1,000 na lang daw ito mga kapatid ha.
Negotiable to. Yung mga gustong hanapan ng ano yung mga kak nila, yan.
Tapos ito green.
Kakatel, dyan mo na lang boss.
Kakatel natin, 1.8 parisan.
1.8 parisan. Ayan mga kapatid. Baba mo boss. Baba mo. Para makita. Ayan ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid kung aling magustuhan nyo ha.
May mga pares-pares dyan.
Ganda nito mga kapatid oh. Ayan. Sige, sige boss. Next.
Ito.
Dito boss, magkano?
Opa Pen Faded. Ano to? Split tail faded pala. Kulay niya pale.
Magkano naman?
Aqua B2.
Aqua Vito, ayan.
Tail faded. Ano, 7K na lang.
7K na lang. Okay. Next dito.
Ito pa, aqua rin para isang ano.
Ito, magkano?
Aqua Opa B1,
Ito, Lutino lang.
Magkano?
7 na lang. 7, negotiable din, negotiable.
7 na lang. Ito, boss.
1-2 lang pare.
So, ano, Opa Dilute,
Saka to sa akin to.
800.
800.
Oh, 5, Lutino.
Next, dito, boss.
Oh.
Ito lalaki.
1.5 na lang itong dalawang to. Parehas yung Opa Dilute.
1.5 na lang daw to, mga kapatid. Ayan. Dito, boss.
Ito sa perso natin, 1,000.
Ang lalaki ng size, mga kapatid, oh. 1,000 na lang daw dito, mga kapatid, ah.
Oo.
Next natin.
Ganun din.
Ito, Lutino Opa, 4.5.
Magkano?
Dito na lang.
4.5. Ayan.
Ito naman, Yellow Bull Opa, saka Lutino Opa, 3.5.
Sira na yung cellphone ko eh.
3.5.
Ito, Disino.
Magkano, boss, sa mga disino?
1.2 na lang to.
1.2 na lang. Mabilis ang boss, ano, Joel?
Opa Pale, 1.4.
Ayan.
Palitan. Dito naman, 1,000.
1,000.
So, Lutino. Yellow Bull, 1,000.
Boss, mga dyan, magkano?
Ito, Pale Shaded, 1.2.
1.2, ayan ah. Okay, pakita na natin yan.
Ito, normal, Opa.
Magkano, boss?
5, 700 na lang.
700. Ay.
Ito, proven to na Boss Red.
Magkano naman, boss, sa mga post 1,000 na lang.
1,000 na lang itong dalawa. Oh, proven na yan.
Ayan ah. Tawagan nyo si boss.
Yung apo na ito, naglabas na ng ano, visual.
Visual.
Ito, 700 na lang.
700 dito sa mga 1,000. Ayan. Boss, number yung pa rin. Lagay ko na lang.
Oh, ito pa kakate, ano, mga ano.
Perso.
Perso, magkano, boss?
Sa red big natin, 800.
800.
Sa mga white big, 700.
Sa white big, 700.
Ayan, iba na yan. Ayan.
Sa ito, boss.
1-2.
Ayan.
1-2, boss.
1 to, isa.
Lutino. Pares na yun.
Lutino, Paris na. Ayan, mga kapatid, screenshot nyo na lang po.
Oh. Oh, puro Lutino yan.
Ayan, ha.
At saka Bursielo.
Oo.
700 lang Bursielo.
Dito, boss.
Oh, Bursielo 700.
Boss Yellow, ayan, ha.
Ito pail to. 600 na lang to pail.
600.
Oh.
Ayan, mga kapatid, mga balls.
Oh, Bulls, oh.
Ito, balls. Ito, boss, ayan rin to. Sama na natin.
Oh, oh.
Ayan.
Parehas lang, parehas lang. Tama mo na yung kakatil.
Sulit.
1.5 na lang yung kakatil niyan.
Oo.
Dalawa.
Magkano, kakatel?
1.5 na lang.
1.5.
Oh.
Ayan, mga kapatid, hingin natin yung number ni boss.
Wala akong number eh. Ito na lang.
Ah, wala, ma'am. Ayan. Okay.
Sira na yung cellphone ko eh.
Okay.
Ito number, oh, para ano.
Ayan.
0961 670 2199.
Oh.
Okay, boss, salamat. Okay. Andito tayo, mga kapatid, kay Boss Sal. Dahil mga kapatid, pasadahan muna natin. Ayan, ha.
Ayan, napakaraming pagpipilian po ha. Kung gusto niyo ng mga up.
Yan lang tayo, lang ako. Babalik 50 muna, ano, pero ko nga.
Meron dito maganda oh. Ayan. Alin kaya unahin natin mga kapatid. Napakarami rin kay Boss Khalid. Oh, ayan oh.
Marami tayong magaganda ngayon.
Ayan. Unahin natin sa ano.
Ang natin, 250 lang isa niyan.
Sa mga handfed, 250 ang isa. Pagka normal 200 mga kapatid ha. Ayan, kay Boss Khalid.
Sa handbag, 250 lang isa niyan.
Ayan oh, mga par blue, bayo. Ayan oh. Oh, mga green. Ayan, 200 ang isa pagka normal no.
Pagka opa, 250.
250. Next natin, kakatel, magkano boss?
Kakadal natin, 2,000 pare. Matured, magugulang, albino.
Albino, 2,000 pares ang ano parisan, mature na na. Oh, ito. Oh. Parakit, unahin natin parakit boss.
Una, may bibili, ha.
Sunod natin parakit ni Boss Khalid.
Sabihin mo dito po, yan naman.
Boss, magkano sa mga
200 na lang isa. Upa kasi yan, alin. Sa ano natin, sa red eye, 600. Sa normal, 500, pare.
600? 500, eh, mga kapatid, ha? Kay Boss Khalid lang to.
Pero opa na kasi yan. Dito, lagay nyo rito.
Sunod natin to.
Papasokin mo dito, dito. Dito, dito, dito.
Baji, boss, na
Budget natin, ano na lang yan, 1-2 na lang pare.
1-2 na lang pares ha. Ayan na, kay Boss Khalid ha. Boss, dito ha.
Kaya sa mga pastel yellow natin, bigay ko na lang ng 800 ang pares.
800 paresan mga kapatid ha. Pakita na natin to boss ha.
Sige lang, yan mga budget meal natin yan.
Unahin lang natin yung mga kapatid, mga budget meal.
Yan mga personata, 1,000 na lang pares.
Dito sa mga personata, magkano? 1,000 na lang pares ha.
200 lang lahatan.
Dito boss, ganun din.
Sa 1,000 natin pares.
Itong 1,000 na lang pares dito ha. Screenshot, wag na natin ang ating boss no. Ito ganun din.
Oh, puro sa 1,000 na yan lahat.
Ayan.
Hanggang dyan, diretso.
Diretso, puro 1K ito mga kapatid ha. Screenshot nyo na lang po ha.
Mga budget meal natin yan. Ito, albino, tsaka white bull, 1,000 na lang din, oh.
Price na, mura na. 1,000 na lang, albino saka balls mga kapatid.
Red eye.
1,000 na lang daw mga kapatid ha.
250 yan eh. Hindi, normal lang yun, oh.
Ayan, 1,000 rin to mga kapatid ha. Pang kunyor kulay ha. Ayan ha.
Yung mga to, 200.
Boss, sa dilute mo magkano?
Bigay sa, ano natin, ipipresyo na lang natin ng ano, 1,000, 1,000 pares. Sige.
1,000 na lang daw pare sa mga opa dilute ni Boss Khalid ha. Bukod lang dito. Ah, ganun din dito, 1,000 lang ano.
Pares din yan, oh.
Ayan. Ang daming pagpipilian boss ha, mga kapatid ha, kay Boss Khalid. So dito ganun din.
Sige, 1,000 na lang din, mga perso yan.
1,000 na lang yan. Kakatil natin boss.
Kakadal natin, 1,800 ang pares. Yan, magugulang.
1,800 ang pares. Tawagan nyo na si Boss Khalid. Maraming pagpipilian mga budget mate po ha.
Mamaya marami tayong magagandang mga kano, kakatil.
Ayan. Next natin. Ito.
Yan.
Dito boss, ano kayo din ito?
Ito, peach face tsaka Lutino Opaline.
Magkano naman?
Bigay ko ng 1,2, 1,000.
1,000 sa back to back Parblo mga kapatid ha. Ayan. Next natin, ito nakita na ba to?
Di pa.
Magkano rito?
Possible ino, 1,500 yan.
Possible ino, ayan.
1,500.
1.5. Next natin.
Kailangan ko yung apat lang. Huwag na to, dito na tayo.
Gulayin ko na to, boss.
Sige, unahin mo na yan. Ano yan? Back to back. Disino lang.
Disino, magkano?
1,500.
1.5 ha?
Ayan. Albino Opa tsaka White Bulls Opa.
Magkano naman, boss?
Bigay ko na lang ng ano yan, 2,500 pare.
2.5. Grabe to. Ano?
Ito, lalaki to.
Magkano para sa boss?
2,500. Ito, lalaki to.
2.5 ha? Grabe, bunto to. Next natin.
Diba, apat.
Dito, boss. Magkano?
1,500 yan, possible dyan.
Possible done, 1.5 ha? Ah, dito, boss.
Green Opa Pale tsaka Pablo Opa Pale.
Magkano?
2,000 na lang.
2,000 na lang dito mga kapatid ha.
Ayan, Lutino lang, 1,500.
Lutino 1.5 ha. Ayan. Kay Boss Khalid lang to mga kapatid ha. Lagyan natin ng ano. Ilalagay ko yung number sa link. Tawagan niyo po at saka yung kanyang FB. Dito sa tatlo na to, magkano?
Sa pares nila, 1,000 lang. Yung isa walang kapares dyan.
Ah, 1,000 lang daw dito kapares mga kapatid.
Yung green lang ang walang kapares. 700 pares.
Boss dito.
1,500 lang din yan, pares na.
1.5 ha. Ito pala yung ano, yung green yellow series no. Na opa.
Oh.
Next natin boss.
White Bulls.
Magkano?
1,000 na lang, matured.
1,000 na lang daw to mga kapatid, major na. Ayan ha, panalo na. Saan tayo boss? Sana huwag kang mabuhal.
Gusto na ako.
Disino Opa boss, magkano?
Bigay ko na ng 4,000 pare.
4,000 pares mga kapatid, sa Disino Opa. Ayan.
Ikaw, bigay mo. Bigay mo. Pwede na, mura na yan.
Dito boss, magkano sa Albino?
Opa yan, bigay ko na ng 3,500 na lang.
Albino Opa magkano? 3,500 na lang po mga kapatid oh.
Ito normal, ito. 1,000 lang.
Ito yung normal, 1,000 lang ha.
May kasama ng white bull. Kaya opa din yan.
Ganon din ang presyo, boss Khalid.
Nandun? Di pa nagbablog eh. 3,500 din yan, 3,500 pare.
Boss, 3,500. Ayan ha. Up, ito yung mga ganitong ibon pang ano, show. Magkano rito?
Ano yan, Persa Opaline, yung lalaki ito naman. Persa 5 na heavy 5.
Magkano?
2,000 pare.
2,000 pares mga kapatid ha.
Ibang klase yan, klase.
Oo nga eh. Ito boss,
2,500 na lang yan, 2,500.
2,500 na lang daw ito mga kapatid ha.
Green Opa Pale, Yellow Series.
Ayun, dal.
Dito boss, magkano?
Ito, Lutino. 1.5 na lang din yan.
1.5 na lang, mature na ano. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Tawag nyo na lang po kay Boss Khalid. Dito naman sa Cremino, boss, magkano?
Cremino, 3, ano na lang, 3,000 pares.
3,000 na lang daw pares dito mga kapatid ha. Ayan ha.
Hindi, iyan mo muna sa mo. Pisino, 1.5.
Oy, Vicino 1.5 mga kapatid ha. Ayan ha. Ito, depend.
Ah, yellow balls.
Magkano sa yellow balls?
1,000 na lang pares.
1,000 na lang daw pares mga kapatid ha. Ayan mga kapatid, nasan ba yung ano? Papakita ko yung... Nasaan yung yellow balls mo na opa?
Ito.
Ayan po mga kapatid ha, yung normal na balls na hindi opa.
Ito pinakamadiin natin.
Tingnan nyo mga kapatid yung balls opa line. Napakalayo po ng kulay niya mga kapatid ha. Ito po yung balls opa line. Magkano rito boss sa opa line mo?
3,000.
3,000 kaysa dun sa balls na ano, yan normal. 1,000 lang to mga kapatid ha. Dito naman boss.
Possible in yan ha. Ino line, ino line.
Possible ino line mo 1.5, ayan ha.
1.5 na lang, 1.5. Mga possible ino natin, 1.5 lang.
Ito ganun din.
Oh, yan mature, 1.5 na lang din.
1.5 na rin to mga kapatid. Mature to kaysa dito ha. Ito, sige unahin na natin yan.
Cremino, 3,000.
Cremino ni Boss Khalid, 3,000, ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. At ako yung
Belgian line natin, meron pa tayo isang pares.
Belgian line, isang pares ng 3,000 ha.
3,000, 3,000 lang.
Ang lalaki ng size oh.
Pares na. Big size.
Grabe Boss Khalid ano.
Big size yan.
Big size.
Ito, normal.
Ito yung normal, magkano yung 1,000, ayan.
1,000 na lang, 1,000. Ito, sama natin sa mga tig 1,000 to. Ayan o, itong tatlo.
Oh, ito. Ito po mga kapatid, tig 1,000 na lang daw to, ayan.
Pilihan na lang nila.
Screenshot nyo na lang po, ayan.
Ano te?
Dito boss, anong karga nitong...
Albino tsaka Cremino, short split opa.
Ayan.
Bigay ko na lang ng 2,000 pares.
Ayan. 2,000 pares, ayan ha. Boss, wala na, gulong-gulo na ang buhay nito.
Okay lang yan, ayusin natin yan. Walang problema yan.
Boss, dito, sa pares na ito, 1,000 ah.
Eh, sa 1,000 na lang ang pares dyan.
Ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid.
Dito na tayo, sa kakadel tayo ha.
Oh, ito hindi pa to. Ito, ganun din.
Ayan, sa 1,000 na lang yan.
1,000. Daanan natin mga dilute, boss. Oh, ito, dilute. Back to back par, opa.
Dilute, opa, 1.5.
1.5 ah. Ito, nakita na ba to? Nakita na to.
Ito na yan. Dito tayo, dito, dito.
Tirahin natin yung kakatel ni Boss Khalid. Boss ka, ganda nito ah.
Ito, magaganda kakadel natin. Ayan.
Mga mature. Magkano rito boss sa dalawang sa Lutino pair?
Sa Lutino natin, na 2.5 pares.
Pakaganda pala nito mga kapatid ha.
Heavy pa dyan, tingnan mo, marking sa pakpak. Pan-show yan.
Oo nga ano.
Pan-show yan. Tingnan mo, ayan o.
Tansong tanso. Magkano yung sa parisan na yan, boss?
4K ang pares niyan, 4K na lang.
4K ang pares, ayun.
Marami tayong palo. Ito, palo rin. Dala isang pares.
Ito mga mature na to.
Ito.
Boss, magkano sa mga palo mo na pare?
Puro sa palo natin, 3,000 na lang to, pares.
Ito. 3,000 na lang pare.
Yun ang palo to, tsaka to, 2,000.
2,000 itong dalawa.
Oo, yung itong dilaw, 3,000.
Itong palo.
Palo kasi pula mata pag palo. Proven pair yan ha, proven pair.
Robin pair. Dito boss, may isang palo.
Ito, 1818 na pares dyan.
1818 palo. Red ito boss ah.
Oh, kasama na yan. Ito ka pares niyan.
1818 saka to 18.
1,400 na lang pares.
Screenshot nyo na lang po mga kapatid ah. Ayan. Boss, dito sa mga dilute, sama na natin to.
Yan sa mga dilute natin, sa 1,000 na lang pares dyan.
Teka lang boss ah. 1,000 na lang para sa nito mga kapatid sa mga dilute ni Boss Khalid.
Ay, isang ibon natin, no?
Eh mga kapatid, ginulo ko na yung ibon na ni Boss Khalid ah. Boss! Ito, magkano?
Yan, 800 na lang ang pares dyan.
800 na lang daw pares dito mga kapatid kay Boss Khalid. Ayan ah. Zebra pinches to boss no?
Oo.
Ayan ah. Sulit. Boss, patawad. Nagulo ko ha.
Okay lang ah.
Boss, lagay ko na lang yung number mo at yung FB.
Oo, sige, sige, sige.
Okay, salamat. Morning ah, Boss Dante. Good morning. Ayan. Boss, ano ba ito? Nakabalot na ito? Ano ba ito?
Mga African po, nakuha na po sa atin wholesale.
Ano?
Wholesale price, binigay natin ng 170 lang.
170 isa.
Isa, oh, lahatan.
Lahatan, ano? Dami. Ilang piraso naman yan, boss?
30.
Dami, ano? Ayan. Kaya unahin natin to, boss, ng mga budgie mo.
Mga budget po.
Magkano naman dito, boss?
Bigay ko na lang ng ano dyan, 800.
800 ang isa. Kahit anong kulay dito, boss, ano?
English yan, mga English budget.
English budgie. Ayan, ha. 800 na lang isa po, mga kapatid, ha. Next natin dito sa mga parakit na dilaw. Sa mga dilawan mo.
Yung mga Lutino natin, 300 isa.
300 ang isa po, mga kapatid, ha, kay boss.
Ito may rainbow dito.
Alin po dyan? Ayan.
Rainbow, mga rainbow, 300 isa.
300 ang isa. Ayan, mga kapatid, ha. Grabe, ang dami pagpipilian po, ha.
Yung kakatil natin,
Dito, Boss Dante, sa mga kokatil mo. 4,000 mga kapatid, 2,000.
Lutino, 2,000.
Oo. Isa doon, mali, medyo maliit yun.
English yun.
English budget ito mga kapatid. Ito naman, mga Euro budget, ha.
Ito mga Euro budget.
Kay Boss Dante lang to mga kapatid, ha. Screenshot nyo na lang po. Magkano naman pares? 2,000?
2,000 isang piraso.
Ah, isang piraso. 4,000 pares pala. Ang gaganda mga kapatid. Laki ng size. Next natin, boss.
Meron tayong buttercup.
Magkano naman dito sa Buttercup mo, boss?
5,000. Rare yan.
8,000.
Pare.
Pares na yun, mga kapatid, ha. Dito naman sa Lutino, ganun din.
Lutino, 2,000 lang.
2,000. Ayan mga kapatid, ha, tawagan nyo si Boss
Dante.
Dante, ha. Hingin natin yung number niya mamaya mga kapatid, ha.
So meron tayong mga hagoromo.
Ay, magkano naman boss sa mga agoro ma'am?
Agromo, 1,000 isa.
1,000 ang isa.
Oh, incomplete.
Oo.
500.
Dito naman boss, ganun din.
Mga English budget yan.
Oo. Mga daming kumpus na, no? Next natin boss Dante, ito mga ganon din.
Lutino yan, Lutino lang.
Lutino, pakita lang natin ito mga kapatid kay Boss Dante, ha. Ganon din presyo, 2K. Parang wala kaya ang lamisa, Boss Dante, ano?
Wala eh, ngayon lang tayo nagdala ng ibon. Marami akong aso kasi.
Oo, ayan mga kapatid, no? Ah. Sige, sama na natin. Ano? Boss, dito, magkano sa back-to-back pala, nakakakatil?
Back-to-back palo, 3,000 na lang.
3,000 raw ito mga kapatid, ha? Ayan.
Open tayo ano. Open tayo for aviary visit. May farm ako sa Malolos. Ako yung may farm sa Malolos.
Ay, ikaw ba yan? Ah, sige.
Nasa less than 500 pairs ang ibon natin. Open tayo. Tapos meron ako rin yung nablablog ni Ride and Roll ng mga main ko na pusa.
Ah, sa iba rin galing yon?
Akin yun. Akin yun.
Pagkamisa nga, boss, mapasyal ako ron, no?
Oh, pwede naman po.
Ayan, sige, boss.
Tapos akin din yung mga giant poodle.
Ah, sige. Kunan muna natin yun para makakita ng mga viewers, no? Para makapagpili, boss. Ay, mga kapatid, ha, pili na lang po kay Boss Dante sa mga kakatilang. Ang ganda. Boss.
Mga breeder po yan. Mga matured.
Pagka mga breeder, boss, magkano presyo?
Mga matured. 2,000 lang.
2,000 lang, ay mga kapatid, no? Mga matured na to. Okay. Next natin, boss Dante. Ito. Sa iba ito, boss.
Oh. Meron din tayong ano, meron tayong kennel. Marami rin tayong ito.
Alin ba yung, boss?
Giant poodle.
Giant poodle. Ang laki, oh.
7 months.
7 months pa lang yan, boss. Ang laki, oh. Magkano naman yan, boss?
45.
45K, ayan. Next natin, boss. Ano yan, boss? Kompleto na sa may papel na po ba yan?
Kompleto yan, kompleto.
Ah, ayan.
Tapos meron tayong mga rare, mga floppy na French.
Magkano naman yan, boss?
40 isa.
40 ang isa. Ayan yan, kompleto na sa papel, boss. Ayan, oh.
May paper siya.
Ayan, ha. Screenshot nyo na lang po, mga kapatid. Mga kapatid, binalikan natin si Boss Aljon. Konti lang ang ibon ni Boss Aljon, mga kapatid. Pero sulit naman dito, oh. At meron pa doon sa ilalim, oh. Boss, alin unahin natin. Unahin muna natin dito, boss Aljon.
Oo, mga palay.
Mga opalay na pardo, magkano naman dito, boss?
1,000 la pair.
1,000 lang ang pares dito, mga kapatid, oh. Screenshot nyo na lang po, ha.
Lutino pa, 1.5 pare.
Dito. 1.5 para sa dito, ha, sa Aljon.
May bawas pa yan.
May bawas negotiable. Ganon din dito, boss Aljon.
Oo, ganyan. Oo.
Ayun.
Mga pulang mata.
Oh, dito, boss, ganon.
Yan, boss, bigay ko yan. 700 pares.
700 pares, mga kapatid. Screenshot nyo na lang po, oh. Ayan, oh, kay Boss Aljon, nalagay natin yung number niya.
Tapos meron din tayong ano dito, sir.
At FB, ha. Ano ito? Ito.
May mga opa pale, opa dilute.
Sa mga papel, 1.5 parisan, ha.
1.5 lang pare.
Dito, boss, sa mga Lutino.
Dito, sa Lutino, 1.5. Sa Albino, 1.2. Sa mga Yellow Bull, 1,000.
1.2, ayan. Ayan.
Ito na.
Tapos dito, ano, Opa Dilute, sir, 4,000 pair.
Opa Dilute of 4,000 per sa mga per sa wild type.
4,000 pair. Wild type pure perso, sir, ano, 4,000.
4,000. Ayan na, kay Boss Aljon.
At meron din tayo, ano, sir, yellow face.
Magkano naman dyan, boss?
Yellow face post dan, 35.
35K. Ayan mga kapatid ha. Kay Boss Aljon. Ayan.
Tapos meron din tayong Lutino Opa, tsaka YF Opa Ewing, Post Ilo.
Magkano?
Bigay ko lang yan, 30. 30.
Ah, ito, napakagandang kulay po mga kapatid.
Yan, Homozygote, Aqua Opa Pale, tsaka Aqua Opa Pale Split Dilute B1.
Ayan. Oh.
Ito, bigay ko lang to, ano, 30.
Iba ta 30. Tingnan nyo naman mga kapatid yung itsura ng mga homozygote na aqua o papel. Ayan, napakaganda.
Yung isa, homozygote.
Itong homozygote pala, ayan.
Oh, melon. Tapos ito, sir, Aqua Opa Pale B2, Split Dilute.
Grabe, boss.
At saka Aqua Opa Pale Dilute.
Magkano naman?
Yan, boss, bigay ko lang yan, 20.
20. Boss, ulitin ko, magkano itong parisa na to?
30.
30.
Ito, 20.
Napakasulit dito mga kapatid, ha.
Oh, ito, YF, 20 mil.
YF ha. Ayan, 20 mil.
Previous na to.
Previous na ito.
Oo.
No, sulit ka kay Boss Aljon mga kapatid, ha.
Meron din tayo dito, sir, homozygote.
Alin dito, boss? Grabe.
Ito, sir, homozygote back to back.
Magkano naman dyan sa homozygote, ha?
Nesting na yan, sir, nesting.
Sa homos...
Nesting na yan, sir.
Magkano naman, boss?
Nagkakastahan na. Ito, sir, bigay ko lang to, 30.
Naku.
Hanggang 25, sir. Kung ngayong kukuhanin, oh.
Sagad na, sagad na. Oh, yan ha. May...
Ito, sir, 10,000 na lang. Pares na. 10,000.
Grabe. Boss Aljon, next natin.
Oh, ito, sir, split aqua, green, opa, split aqua. At saka aqua, opa.
Saka B1.
Oh.
Magkano naman yan, boss?
Hindi, homozygote to, sir.
Ah, homozygote, magkano?
Aqua homozygote din, oh.
Magkano?
Ito, sir, bigay ko lang to, ano, 20 mil.
20 mil. At
Ito, Dan Palo, ano lang to. Babae to, bigay ko lang 2,000.
2,000 dan palo, 2,000 na lang, boss, no?
Oh, ito, 15 mil. DNA hen, parehas.
Napakasulit talaga nung ibon ni Boss Aljon. 15 mil lang isa dito, ha?
Oh. Tapos meron din tayo Parblo Opa Dan, sir.
Alin, Parblo Obadan, magkano naman, Boss Aljon?
Parblo Opa Dan. Oh, yung DNA cock tsaka hen, 15 mil.
15 mil, parisa na yun, ano?
Tapos yung walang DNA, yung isa may DNA kasi, bigay ko lang yung 10, may bawas pang konti.
Ah, dito na, boss.
Sold na yan, sir.
So lang, shout out sa nakakuha. Boss, wala na. Ah, ito.
Wala na ho.
Ah, ito. Number, boss.
0927-27-25713 sa Facebook, Aljon Atienza Manaloto.
Ayan, ayan po mga kapatid, ha.
At pasubscribe na rin kay sir. Mabuhay po kayo, sir.
Kuya Joms, ayan.
Maraming salamat, sir.
Ayan, salamat, salamat, boss.
Kuya Jom's TV.
TV, okay.
Yan. Thank you po. God bless you, Sir Joms.
Ayan mga kapatid, ha. Balikan natin, maraming ibon si, ay kunti lang ibon ni Boss Aljon, pero sulit yung mga naan dito. Ah, screenshot nyo na lang po, tawagan nyo si Boss Aljon sa number niya. I-message nyo po sa FB niya. Ayan mga kapatid, boss, salamat.
Opo, thank you.
Okay, salamat.